Uh, shout out, shout out sa inyong lahat. Yan, andito tayo sa may ano, ginagawa nilang uh, diversion ng uh, ano ba, papuntang uh, bayan ng Pines Park, uh, K M five at saka from Pines Park. Yan. Ito. Good morning guys. Good morning. Uh, panibagong araw, panibagong umaga sa ating lahat. Uh, dito tayo sa may Balili Diversion Road. Ay, uh, ito ganito yung daanan namin natin ulit mga kakulitos. Uh, good morning sa inyo lahat. Uh, shout out, shout out sa inyong lahat. Yan, andito tayo sa may ano, ginagawa nilang uh, diversion ng uh, ano ba, papuntang uh, bayan ng Pines Park, uh, K M five at saka from Pines Park. Yan. Ito, pakyat ito. Ginagawa pa lang ito. Pag uh, tumigas na yung ano, tumigas na yung tulay na ginagawa nila ay pwede nilang i ano yan, i sunod na gawin. Yan. So andito na tayo. Ito, tinaasan ito. Dati mababa ito eh. So yan, uh, dito na tayo sa may tulay ng Balili mga kakulitos.
Yeah, boy.
Ito, binakpilan ito para hindi na siya ano, dati mababa ito. Dito po yung dito po naatrasan yung ating pong sasakyan na to. Kaya ano, medyo nadali yung mata ng, ng poste ng ano, mata ng sasakyan natin. So anyway, maganda pa naman. Naayos natin. Kaya nabigyan natin ng kaparaanan. So yan, andito na tayo sa ano, labas tayo ng bayan ng K M five mga kakulitos. <coughs> Ah, siya na, natanghalian na tayo ba? Natanghalian na tayo ng ano, paglabas. At ah, siya na mga kakulitos, andito, ngayon lang po tayo ulit nakapag-content ng daanan. Nagbiyahe tayo kaya hindi tayo po nakapag-content. Yan, so andito tayo ulit sa bayan ng ng uh, Trinidad. Yan o. Labas na tayo ng highway mga kakulitos. Highway na po tayo. So Punta tayo ng uh, Cruz, mga kulitos. Doon tayo pupunta. Kapitolyo ng Trinidad. Ang uh, sa gilid ko ay B S U, School of uh, University. Yan mga kulitos. Kung sino yung nais mag-aral dito.
Oh my God! Wow!
So yan. Uh, so yung ating pong pagtatrabaho ay uh, ayusin natin para sa ganon na uh, maayos. So shout out sa inyo lahat yan. God bless, God bless sa inyong lahat. Ayan. Ingat, ingat po tayo. At uh, sipag at tiyaga lang mga kulitos. Uunlad din tayo para tayo din ang boss.
<laughs> Yeah, boy.
Okay. Magaling mamaraan ang Pilipino, ang Pinoy. Ayan. So, yan po ang ating pong uh, content ngayong umaga. Ayan, and, uh, malap malapit na tayo sa ating pong uh, pupuntahan. Ayan. At maraming maraming salamat sa mga bawat sumusuporta mga kulitos. Salamat sa inyong mga suporta ha. At uh, nakarating na po tayo ng uh, three hundred eighteen subscriber. So pasupport po, pasupport ang ating pong channel para sa ganun eh makapag uh, uh, ma-monetize tayo at nang makatulong tayo ng uh, sapat sa ating pong kababayan mga kakulitos.
<laughs> Yeah, boy.
At uh, magawa natin ba yung ano natin, best natin sa pagtulong sa ating mga kababayan at hindi lamang po sa ating pong uh, uh, pangailangan kundi kasama ang ating bayan sa ating pong uh, uh, serbisyo o katungkulan sa pagbablog ba. Ayan. So hindi lamang po nakatuon ang uh, vlog ni Kakulitos sa mga ganitong uh, vlog, kundi uh, pwede tayong tutulong sa ating kababayan.
Yes!
So support po mga Kakulitos sa ating pong gagawin, sa ating pong mga bawat uh, content, para sa ganon eh magawa natin ba ang ating pong mga uh, na, ninanais sa ating pong uh, bayan. Uh, hindi lamang po sa Pilipinas, kundi sa buong mundo mga kakulitos.
Yes!
So yun, maraming maraming salamat sa mga pag uh, lalakbay o pagbabaybay natin sa ating pong mga daraanan. At uh, pagdating ng uh, araw ay hindi lang po ganito ang gagawin. Sabi ko nga, uh, maraming bayan na ating pong uh, papasyalan. At hindi lamang po mamamasyal si Kakulitos, kundi uh, tutulong tayo sa ating kababayan.
Yes!
Agree po ba kayo mga Kakulitos? At kung sino po yung agree dyan, ay uh, mag-comment lang po sa comment section dyan sa baba mga Kakulitos. So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. So dito na tayo. At ayan, uh, maraming maraming salamat talaga sa inyong mga suporta mga Kakulitos. So God bless sa bawat isa. God bless, God bless, God bless, God bless.